Pilipino!
Oh, sige, mag-recite ka. Doon ka, tayo. Oh, game.
Ako ay Pilipino.
Yun lang? Oh, ulitin mo, ulitin mo, maayos.
Ako ay
Pilipino.
Bow.
Pilipino.
Babaw.
Ako ay Pilipino.
Oh, andi ikaw na.
Ah, Louie, oh, para sa'yo.
Ako ay Pilipino.
Sige, go.
Ako ay Pilipino.
Oh, dito ka na, dito ka na.
Sige na, sige na.
Panoodin natin si ate.
Uwi na, Luis. Ay, upo na. Oh, na, go. Teka, alis ako.
Ako ay Pilipino lang.
Louie naman, makulit.
Ako ay Pilipino.
Pilipino, Pilipino.
Oh, dito ka pala sa tabi ko. Oh, dali na ate.
Ako ay Pilipino, ma.
Dito ka na, si ate na.
Kabataang Pilipino! Magulo naman si Luis.
Luis! Di ba sabi wag magulo?
Ay, Pilipino!
Ay, alis na tayo, Luis.
Dali na ate.
Ate, sige na.
Power ha.
Kabataang Pilipino! Huwag mo na sigaw, ma.
Power.
Huwag mo na pala sigaw para power. Ay, sakit naman ang
Sige na, last na to. Bukas ulit. Go.
Kabataang Pilipino! Ako ay Pilipino na lumaki sa hirap, marangal, matalino, masipag, matapat, malinis ang nilaloob at may pusong busilak. Nakatuon ang pananaw sa maunlad na bukas. Ang ugaling marangal ay aking natutuhan at aking namana pa sa aking mga magulang. Wala na.